Muli ring pinagkalooban ng ambag ng pondo ang marami pang ospital sa Maguindanao del Sur, kabilang na dito ang South Upi Municipal Hospital na tumanggap ng five million pesos fund. Ang kwentong kaunlaran sa serbisyong pangkalusugan mula kay Chris Chavez.
Matagumpay na naisagawa ang fund transfer na five million para sa South Upi Municipal Hospital, isa sa mga partners hospital ng Ambag sa Maguindanao del Sur noong July thirty, twenty twenty-five. Pinangunahan ito ni Deputy Program Manager Sahara Giorgiani Silungan kasama ang C O A Representative Bernard Cerro at si Elizabeth Cagara mula sa South Upi Municipal Hospital. Kasunod ito ng matagumpay na fund transfer sa Maguindanao Provincial Hospital at Buluan District Hospital, hudyat na lahat ng partner hospitals ng Ambag sa Maguindanao del Sur, Bangsamoro Region ay mayroon ng pondo mula sa programa upang mapalakas ang kanilang serbisyong medikal para sa mamamayang Bangsamoro. Sa direksyon ni Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua, patuloy na pinapalawak ng Ambag ang serbisyong medikal upang maramdaman ang kalinga at serbisyo sa bawat sulok ng Bangsamoro. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.